Yan na, yan na.
Happy birthday,
Oh,
Mahal ka namin.
Saan yung camera? Ah!
Sorry! Hi, Bexy. Happy birthday. I love you.
Be, parang maiyak ako, be.
Busy kami kakaayos ng preparation para sa
Be, may luha yan. Kanina lang po.
Mahal na mahal kita. I love you.
Mahal na mahal kita, I love you pa.
Araw, Sister Becca. Purihin ang Panginoon at nabigyan ako ng privilege na batiin ka at magbigay ng mensahe.
Becca, maiyak ka.
Masaya kami ng NACF at ng mga young people na ikaw ay nandito sa Malanday. At ang aming dalangin na kasama ng kalaguan mo ay ang patuloy mong paglilingkod sa ating Panginoon. Bilang miyembro ng NACF, we pray na ang patuloy na kalaguan mo at ang patuloy na pagpapala ng Panginoon ay sumaiyo. Maraming salamat at happy, happy birthday. God bless you.
Ba?
Ay!
Ano pa? Ba?
Inagaw.
Akin ba to?
Wala! What? Totoo yung reaction niya doon. Totoo yun. Totoo yun.
Pati ako nagulat. Bakit?
Paano?
Paano?
Later, later. Nanalo tayo, te!
Happy birthday, Sister.
Umatras! Umatras!
Birthday sa God bless you.
Umatras! Ay, kaya.
Thank you so much for being my older sister. Thank you very much for all your advices.
Allergic sa English.
And thank you very much kasi I can rely on you tuwing may problema ako and pag kailangan ko ng advice.
Puro na lang daw problema.
I pray and I wish na mas marami pa tayong bond na magawa and mas tumagal pa ako sa ministry, mas tumagal ka rin sa ministry. And yun lang, happy birthday again! Ingat lagi!
Birthday to you.
Happy birthday!
To you. Happy birthday, happy
Happy birthday, Sister Rebecca.
Wow!
Happy birthday, Sister Rebecca.
Ay, isa pa daw, isa pa, isa pa.
Sister Rebecca, happy birthday.
Nakaitim kasi siya, kaya ayaw magliwanag ng ano.
I wish ko sa iyo na more birthdays to come and good health always.
Grabe, kuya!
Stay strong and magpatuloy ka magpagamit sa gawain ng ating Panginoon.
Grabe yun, kuya. Naiyak na tuloy.
Bigyan ka ng kalakasan, physical at spiritual ng Panginoon. Your desire of your heart,
Ano ba?
ito ay matupad sa pamamagitan ng Panginoon. Kung ano yung desire mo sa iyong puso. Yun lang, God bless. Ingat palagi.
Happy birthday, Sister Rebecca.
Ay, iniwan.
<laughs> Iniwan kasi bigla eh.
Many more birthdays to come in your life.
Sakit ng tiyan ko.
Good health lang always. Kasama ang iyong pamilya. Patuloy lang sa paglilingkod sa ating Panginoon. More, more, more blessings to come. At thank you sa pagtuturo palagi sa mga bata. Kahit wala pa akong anak, thank you pa rin. <laughs> So, we love you.
Oh!
God bless.
Uy, bakit daw si Mama?
Bye-bye.
Mamaya ka kasi pagkatapos ma, ikaw yung ano sa unahan.
God bless.
Live ka ma.
Happy birthday.
Eh!
Oh.
Eh, nagkakaisa sila.
First time yan, te!
Ang galing! Pare-parehas mong eh!
Happy New Year!
<laughs>
Hello, magandang magandang.
Ay!
Oh!
Happy, happy birthday to you, Sister
Opa!
Sige!
Rebecca. We're so blessed to have you here sa NACF and
Bexy, ayan na yun! Ayan na yung surprise! Opa! Opa!
Sino yan?
I'm hoping na magpagpalain ka pa ng Panginoon, ng lahat ng iyong mga dreams ay igagrant ng
Sino yan?
Diba from Korea pa yan, be?
Panginoon, and good health and more blessings to come, Sister Rebecca.
From Korea?
God bless you. Happy, happy birthday.
Maala ka na dyan, be. Binayad ni Ate Ann. Aba!
Ako dapat yan!
At least, oh, representative.
Pinaiyak mo kasi ako!
Naman kayo.
Pinaiyak mo kasi ako!
Sabi ko, ikaw ang sumalong angel, hindi sabihin mo?
Patuloy at magpagamit ka pa lalo sa
May naririnig kayo pa doon sa likod, oh, si Giselle. SFC, SFC.
FFC, FFC!
Rebecca, happy, happy birthday sa'yo. At salamat sa Panginoon sa pagpagamit mo sa buhay para magturo sa mga bata.
Bexy, may backup dancer pa yun sa likod.
Magpatuloy ka lang at
Bexy, mahirap yung mga ano, Dancer sa likod
Maging malakas ka lagi sa ating Panginoon. I pray to God na pagpalain pa ng Panginoon ang buhay mo, na magamit ka sa ikalalago ng ministry para sa mga bata. Happy, happy birthday and more birthdays to come. God bless, sis. Love you.
Hello, Sister Becca. Happy, happy birthday.
Parang ako yung nagre-reaction video dito.
Sana ma-enjoy mo yung araw na ito.
Ako yung sobrang tuwa dito.
Ngayon ba mismo or tapos na? Ah, okay.
Parang ako na yung maiiyak eh.
So, belated pala. Pero fresh pa naman.
Parang ako pa kayo may birthday, babe.
Thank you kay Lord na nasa Malanday ka.
Ang ingay naman ng ate na yon.
You are a blessing sa Malanday dahil ginagamit ka ang ministry mo sa pagtuturo ng mga bata at saka sa music din.
Totoo ba, Kuya Dan?
Always keep your feet on the ground and always seek the presence of the Lord at ang Panginoon lang ang lagi ang sentro sa buhay mo para mas magaan ang ating pamumuhay.
Hindi ko alam na ganyan yung mga messages. Sana yung nabasa. Happy birthday lang yung sinabi ko. Palagi naman kami magkasama ko. Minessage yun naman eh.
Happy, happy birthday! Hindi ko alam kung ikaw ay may single pa or may...
What?
Sana single pa, no? Happy, happy birthday, Becca!
Ay!
I love you! Mama, chup chup.
Aba!
Hi, mga kalonghe! Happy birthday, Teacher Becca.
Namali yan,
Salamat sa pagmamahal mo sa mga bata ng MICF. Thank you sa passion mo. Salamat din sa effort, laging pag-e-effort sa mga bata na maturuan sila ng tama. At salamat si Sister Mirna.
Hello, Sister Becca.
Uy, may paano?
Thank you.
Pa-introduce ah.
Salamat na <clears throat> nandito ka nakarating para isang kabahagi sa pagtuturo sa mga bata. Salamat sa effort ninyo at salamat, happy birthday pala sa iyo and more birthdays to come. At sana wish ko sa iyo na patuloy kang maglingkod ng tapat sa Panginoon at gagamitin, gagamitin pa ka ng Panginoon para sa mga kabataan.
Amen. Amen. We love you, Teacher Becca.
Love you!
Bye. Happy birthday.
Happy birthday ulit!
Hi, mga kalonghe!
Nagbabay talaga.
Ah! Dalawa kasi sila eh.
Hello! Happy birthday, Teacher Becca.
Dalawa sila. Namali yan, namali yan.
Happy birthday!
Thank you.
Wala na?
Ano daw? Ay! Lumapit ka kasi daw. Lumapit ka marinig mo.
May walang pagbabago, ganun pa rin siya magsalita.
Oo. Nakakaasa! Narinig mo ba?
Narinig mo ba?
Hindi naiintindihan ako naririnig.
Kaya siya naiyak!
Narinig mo ba? Narinig na ba ako? Sign language na lang. Sign language yan.
Gusto mo sa isa?
Loading.
Sign language.
Yung lagi isipin na laging may mga taong sasama ka palagi sa
Mas maganda nga yung bati sa video eh, compare sa
Bakit po?
panalangin and alam ko patuloy lang kasi alam ko malaki pa yung magagawa mo pagdating sa gawain ng Panginoon.
May take-take. Balik. Di, mahina talaga yung niya. Mahina talaga boses niya.
And dito ko na-realize na na
Mahina talaga boses niya, parang di mo alam, Ruth. <laughs> Teka lang, Ruth, ah. Di ko ba kayo naturuan dati?
happy birthday.
Ano daw, mamaya babalikan ko lang. <laughs>
Oh.
Pang pinali pala yun.
Okay, part 2.
Ay, may part.
Part 2 reaction.
May part 2, may part 2.
Part 2 reaction.
Ay, may UI, ay, may advertise na siya.
Taray! May sponsor ka na.
Wow!
May advertisement na siya.
Siya sa mga nangyari at nagawa natin sa'yo.
Sorry! Later na lang.
Hi, Betsy. Happy birthday.
Wala!
I love you.
Ano natin to si ano?
Si Junjun.
Si...
Ay,
Ba't wala si Riri dyan? Ay,
Ay, personal. Eh, kasi personal niya sinabi kasi.
Ako dyan, maghahanda-handa na ako ng message.
Ate mo yan ha, hindi kami nagsabi nun.
Hi, Betsy. Happy birthday. Birthday ka na, no? Ang bilis ng mga. So, ayan. Yung masabi ko lang is, yan, kahit na kailangan ka kasama, lagi mo isipin na lagi pa rin kami nakasuporta sa'yo kahit nagkakalayo man tayo, kahit di na tayo lagi nag-chat, kahit di na tayo nag-update once in a while na lang. Ano, lagi mo isipin na nandito pa rin kami palagi kapag nadadown ka o na-bored ka, tawagin mo lang ako sa bahay. Chat mo lang ako, narinig pa tayo.
Ano daw, Becca? Sure mo naman.
Chat ko na lang.
Ayun nga, lagi mo isipin na lagi may mga taong sasama ka palagi sa panalangin and alam ko patuloy lang kasi alam ko malaki pa yung magagawa mo pagdating sa gawain ng Panginoon.
Wala ba dyan si ano?
At dito ko na-realize na.
Si Rano. Alam mo kasi na hinahanap niyan si Riley.
Ay, oo.
Si Riley hinahanap niya. Wala pa daw. Sino to si Riley?
Eh, yun nila yung friend nila eh. Apat sila.